So ayan, papunta po tayo ngayon sa ating <clears throat> barracks. Excuse me. Umubo lang, T V na agad. Ayan, magdiriwang po ng kaarawan yung aming, isa sa aming kasamahan sa trabaho. So, ayan na po yung kanyang handa. Meron tayong, ano ba tawag dito? Ah, ano ba tawag yun? Yan yung pansit uh, bihon natin. So, meron rin tayong kandila. <laughs> Kandila, ayan. So, iniintay na lang po natin maluto yung pulutan. Ayan. Nandito po tayo kung saan kami uh, nagpapahinga, natutulog. Yan, medyo madilim kasi. So, ayan oh, sandali. Tingnan natin. Yan. Yan, dito po natutulog si vlogger. Yan. Medyo maayos-ayos kaysa sa dati kong tulugan. Yan. Yan. Yan ang tulugan ni vlogger. So, dito naman kami nagdadaos ng uh, kasiyahan. Yan. So, kami nagkukwentuhan, kumakain. O, dito nangyayari lahat ng mga yon, ng ating mga gig. Yan, katulad ng mga music. Ayan. Ito, pakita ko lang ha. Ito yung pang-music namin, oh, pagkagabi. Yan, ang music, music. Ito ang aming music laban. So, ayan, pupunta ka naman sa terrace nila. Ito yung terrace nila, ganito kaganda. Yan, ayan yung mga, ay, hindi yan, labahan ni vlogger yan. Ayan, di ba? Ang ganda ng tanawin. Sana all. Yan ang aming uh, lugar. Kung saan kami nagtatrabaho dito sa Pasig. Yan. Ganda, di ba? Sana all magkaroon ng bahay na ganito.